Mga kababayan, okay, kamusta po kayong lahat? No? Man kayo naroroon. Okay, ha, kung nasan man kayo naroroon, mga kaibigan, maraming salamat po sa inyo lahat, no? Yan, so imagine this, ha, isang Senado na parang boxing ring at biglang pow, isang uppercut mula kay Senador Chiz Escudero na nagpapahiya sa House Speaker, dating House Speaker Martin Romualdez. Ang bilis niyong iabsuelto si Martin Romualdez, no? Ilalaglag si Zaldy Co, ilihis ang issue. Yan ang exact words ni Chiz Escudero noong September 17, 2025. <coughs> Ayon sa GMA News at Philstar Reports, parang magic trick, abracadabra, na walang ebidensya laban kay Romualdez. Pero hindi sa bulsa ng mga kontratista. Kami rito sa channel na ito, #WokwithLan, hindi kami mga cheerleader ng politika. We are truth excavators. Naguhukay ng katotohanan sa gitna ng fake news at diversion tactics. Ngayon, September 25, 2025, okay ha, habang ang mundo ay naghihintay ng Supreme Court ruling ha, sa 2025 budget, tayo'y magdadive sa kontrobersiyang ito. Ang 13 bilyong pisong insertions sa flood control projects na naging sanhi ng baha sa inyong mga barangay, kickbacks na nagpapayaman sa ilan, at isang leadership shake-up na nagpapakita ng tunay na mukha ng Kongreso. Ha? Bakit ito mahalaga sa inyo? Kung kayo'y OFW sa Los Angeles, Toronto, Riyadh o Sydney, <clears throat> nagpapahirap kayo roon para sa pamilya. Tapos yung pera nyo sa remittances ay nawawala sa ghost projects. O kung sa Quezon City, Davao, Cebu o Manila kayo, paano kung ang susunod na baha ay dahil sa substandard dikes na binili ng kickbacks? This is your money, folks. At si Chiz Escudero, siya nagbibigay boses sa inyong galit, exposing the rot, even if it costs him his Senate presidency. Si Romualdez, ha, talagang natanggal na yan, nag-resign siya, parang Voldemort lang, no? He who must not be named sa budget anomalies, pero biglang resigns para maging he who evaded accountability. Bago tayo mag-deep dive, ha? Ismail, bago tayo mag-deep dive, Ismail, mga kababayan, sa panahon ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang pinapatahimik. Sa pagsali sa aking YouTube membership, tinutulungan ninyo akong manatiling malaya, walang takot, walang pinapanigan, at handang lumaban para sa bayan.
Salamat po ha. Sali na sa #WokwithLan YouTube channel membership at our guys ha. At guys, our goal, umabot ng 100,000 subscribers by end of 2025. Tulungan nyo ako ha, i-like, i-subscribe at i-hit that bell. Kung nakababad kayo sa traffic sa EDSA o nag-o-overtime sa Dubai, this video is for you. Comment down below din mga kaibigan, sino ang mananalo sa laban na ito? Chiz or Romualdez? Share sa mga kaibigan sa Hong Kong o Jeddah para sa OFW Solidarity. Okay mga kababayan sa Baguio, Makati o kahit sa Vancouver, handa na ba kayo sa timeline? This all started back in July 2022 when President Marcos allocated 545 billion for flood control under DPWH. Ayon sa COA, audits at whistleblower testimonies sa Senate Blue Ribbon Committee led by Chiz himself, nearly 20% or 100 billion pesos went to just 15 contractors. Imagine ha, parang isang malalaking piyesta pero ang budget ay hindi fireworks kundi ghost projects na hindi umiiral. Sa Bulacan, halimbawa, 355 million pesos for flood dikes na wala sa House version ng budget, ha? <coughs> Inserted sa bicameral committee. Sino ang proponents? Si Toby Tiangco na Navotas ay nag-expose sa USB drive na may listahan. Na meron daw listahan ng mga pangalan si Martin Romualdez at Zaldy Co as top beneficiaries. Biruin mo yon. Ayon sa Philstar at GMA reports dated September 6 to 17, the 2025 national budget daw, 6.3 trillion pesos yan, no? <coughs> Had insertions na hindi naaprubahan ng full Congress. Chiz, as Senate President then, okay, pushed the hearings. We found one, pero meron talaga insertion, sabi niya sa media briefing. Oo, may denial din si Romualdez, sabi niya, no? Unfounded claims lang daw. Puro wait, pero wait, bakit biglang resign siya as a speaker nung September 18, habang si Chiz ay ousted days earlier? Okay, parang musical chairs, ha? Pero ang upuan ay budget pork at ang musika ay COA whistleblowers. Okay. Kung nasa Perth, Australia kayo o sa Paris, France, paano nyo nafe-feel ang impact? Yung remittances nyo nawawala sa substandard projects na nagiging sanhi ng typhoon-related damages na 10 billion pesos yearly per World Bank data. Like the segment, ha, if you're raging, comment ghost projects, ghost accountability. <coughs> At Senador Francis Chiz Escudero, former Senate President, lawyer, at ngayon parang modern day gadfly ng politika. Ha?
Parang Socrates sa Athens, questioning the powerful, even it means drinking hemlock. Sa case na ito, ousted from leadership noong July 2025 after SONA's Chiz rallied 19 votes to retain his post, building coalitions across Duterte Bloc at Marcos allies. Bakit? Dahil committed siya sa transparency. Sa Blue Ribbon hearings, ha, pinayagan niya mag-testify si Representative Toby Tiangco na nag-reveal ng bombshell. Ha? Okay, Romualdez at Co. alleged parking 13 billion pesos insertions sa 2025 budget para sa flood controls na hindi na-implement. Okay, picture this, ha, September 8, 2025, Chiz privilege speech. The hearings unearthed truth, not diversion. Siya nag-name drop ni Romualdez sa flood mess, linking it to pre 2025 budgets were COA flag anomalies. Oo, deny si Chiz, ha, ng involvement sa Sorsogon projects. "Wala akong flood control sa province ko," sabi niya sa GMA interview. Pero critics like Romualdez say, unfair, relied on unfounded claims. Totoo, walang conviction yet, pero the hearings sparked NBI probes into malversation cases against Escudero. Binay, Revilla, wait. <coughs> Okay, si Chiz parang detective, ha, sa The Wire, exposing the string pulling habang si Romualdez ay ang big boss na biglang resigns para mag-volunteer sa soup kitchen. Okay, witty, di ba? Pero seryoso. Sa global context, this mirrors US pork barrel scandals like Abscam, where insertions lead to corruption. No? Si Chiz ouster September 8, Tito Sotto takes over. Coincidence or payback for naming the untouchable Romualdez? Okay, mga Honolulu sa Hawaii, ha? Honolulu. Honolulu, Hawaii or wait sa Honolulu, Hawaii, USA. Ano sa tingin ninyo? Bayani ba si Chiz? Hit like if yes. Comment down below. Chiz for President 2028. Share sa groups sa Jeddah or Edmonton. Tulungan natin i-spread ang awareness para sa higher ad revenue at OFW voices. Okay, ngayon. Si House Speaker Martin Romualdez, pinsang buo ito ng presidente ng Pilipinas, mastermind ng supermajority. Parang chess grandmaster, ha? Pero ang board ay budget at ang pawns ay taxpayers like you in Caloocan. Okay, ha? Like you in Caloocan or Las Vegas. Ayon sa Politico at Rappler reports, September 6, 2025, rumors of coup against him and Chiz. Result, ha? Chiz ousted. Romualdez resigned September 18, 10 araw after maalis ni Escudero. Replaced by Bojie Dy ng taga Isabela. Okay, bakit? To address allegations. Sabi ng Deputy Speaker Ronaldo Puno. Pero wait, Puno's blame game. Sina Escudero at Zaldy Co ang may sala sa BICAM meetings. Chiz response, ha? Katawa-tawa, calculated diversions to absolve Romualdez.
Okay, sa ANC interview ha, Puno claims Romualdez at Grace Poe didn't attend the small committee where 20,000 DPWH insertions happened. Pero Chiz counters ha, the issue is ghost projects from 2022 to 2024, pre-2025. Flagged by DBM at DPWH. Okay. Oo, walang direct proof against Romualdez. Yet, NBI recommend cases, pero ongoing. Pero bakit quick absolution? No, parang Netflix series. Season 1, insertions. Episode 1, blame Chiz. Okay, Romualdez resigns but no jail time. Ay, nako. Oy, nako mga kaibigan, parang katulad ito ng scandal, no? Yung sa PPE scandal where insiders park funds to cronies. Sa Philippines, this means 100 billion pesos to 15 contractors, while OFWs in Kuwait or Qatar send home billions na nawawala sa corruption. Okay, Romualdez unfair attack on Chiz hearings, hypocrisy daw, used for smears, pero sino ang nag-divert? Puno's finger-pointing risks of cover-up. "I resigned to face the music," sabi ni Romualdez, then cue jazz. Pero, no, walang handcuffs. Nako, baka ma-wheelchair ito si Romualdez. Kung sa Milan, Italy o Seoul, South Korea, kayo, paano nyo i-compare sa local politics? Comment down below, like for more takedowns. Balance scale graphic tipping slightly to Chiz. O siya para sa credibility, balance view ng dalawang panig, mga kaibigan. Mga kababayan sa Bacolod, Lipa o San Diego, hindi kami bias, pero facts don't lie. No? Pro-transparency led hearings na nag-uncover ng 355 million pesos Bulacan insertions, no? Sabi ni Ping Lacson. No, ousted, no, likely retaliation as per Gulf News, confidence dip post-scandal. His denial of involvement, clean, verifiable via the Department of Budget and Management records, no? Okay. Si Romualdez po ay nag-resign, no? Kasi kung hindi po siya nag-resign, baka matanggal din po siya, no? Sabi niya to face allegations, no? Pero grabe, ito si Puno, matagal na rin po ito, no? Namatay na nga din yung si Attorney Puno, no? Kapatid niya po yun, eh, no? Ngayon, ay nako. Oh, let's geek out mga kababayan sa Singapore o London, Budget 101 with satire. Okay, nako. Eh magano na po tayo, no? Naka 11 minutes na tayo. Mag-conclusion na tayo mga kababayan. Sa Iloilo, Zamboanga o Doha. Ay, wrap up na natin ito. Chiz exposed the flood scam. Romualdez camp diverted. Pero katotohanan wins. 13 billion pesos insertions real. Hearings vital. Policy reform needed, no?
Both accountable pero Chiz courage signs. Sa panahon ng kasinungalingan ay talagang ano po, no, mag-member na po kayo dito sa ating ano. Ang ano po natin, ang goal natin, 100,000 subscribers. Tulungan niyo po ako, no? Subscribe na. Ha? Ano na to, i-comment nyo, Chiz Hero ba? Ha? I-share nyo po sa mga OFW chats nyo sa Riyadh, Toronto, Sydney, Dubai, London, Milan. A higher views, better revenue for more videos like this. Bigyan kami ng super thanks. Kahit $5 goes para sa bayan. Salamat. Walk with me next time. Maraming salamat. God bless at ingat sa baha, literal at political. Mabuhay ang Pilipinas.